Ayun na nga, mga bossing, tuloy ang ating misyon dito sa Barangay Langogan. Habang abala ang mga kababayan natin sa job fair at free mechanic service, ramdam na ramdam mo talaga ang spirit of bayanihan sa paligid. Lahat nagtutulungan, lahat masaya, at bawat ngiti ng tao, sapat na dahilan para ipagpatuloy ang ganitong klaseng serbisyo. Siyempre, special shoutout sa nagdadala ng good vibes sa team, si Ma'am Ginalyn, ang ating area cashier. Kahit busy, laging may energy at positive attitude. Ma'am, salamat sa tawa at saya na binibigay mo sa grupo. At syempre, hindi mawawala ang ating mga masisipag na mekaniko, Sir Ariel, Sir Gerone at Sir Michael. Grabe ang sipag ng mga to, mga bossing. Kahit tirik ang araw, tuloy lang sa pag-aayos ng mga motor ng ating mga kababayan. Hindi lang trabaho to para sa kanila, serbisyo ito para sa tao. Yan ang puso ng aming team. Maglingkod, magpasaya at magbigay ng tulong sa abot ng aming makakaya. At kung inspired na kayo ngayon, aba, mas lalo pa sa susunod. Dahil sa chapter 3, makikita nyo kung gaano kalaki ang epekto ng proyektong ito sa buong komunidad. Kaya huwag kayong aalis. Tuloy tayo sa huling kabanata ng ating kwento.